Ngayong araw pong ito ang pambansang araw ng protesta ng mga kabataan at ng mga mamamayan laban sa charter change ni GMA. Ngayon po, upang formal na simulan ang ating programa, magkakaroon po tayo ng 30 segundong noise barrage. Ngayong araw pong to ay nagaganap dito sa UP Diliman yung walkout ng mga kabataan at ng mga estudyante upang ipahayag yung kanilang pagtutol sa charter change ni GMA. Basically, sa loob ng mahabang panahon na nanatili si GMA sa kanyang pwesto, malinaw na malinaw na ito din yung bilang ng taon kung saan pinatindi niya yung paghihirap ng mamamayang Pilipino, kung sa hanayan ng mga kabataang estudyante, naging sunod-sunod at mariin yung mga issue ng komersyalisasyon ng edukasyon, naging sunod-sunod yung pagtataas ng mga tuition increases, pagkakaroon ng iba't ibang mga bayarin na lalong naglalayo sa kamay ng pinakamaraming kabataan para doon sa isang abot-kayang edukasyon.